Alam niyo ba ito guys? Singkamas. Hindi to siopaw guys ha. Singkamas yan. Sino nakakamiss kumain ng singkamas? Nagsingkamas na ngayon guys. Para hindi mahirap kagatin. Kaya i-slice natin. Yan guys. Tapos na natin na slice ang ating singkamas. Masarap kainin to guys, malamig. Kaya ilagay muna natin sa ref. Diba? Hmm. Kasarapan siya guys, hindi siya sobrang laki at hindi siya magulang. Masarap pa talaga siyang kainin. Malutong guys, malutong. Yan, di ba? Ang puti-puti niya. Lagay muna natin sa ref guys. Singkamas guys. Kain tayong singkamas. Masarap to guys, may bagoong. Masarap na may bagoong na maanghang. Kaya, ang asin. Matamis siya guys. Ayan guys. Ayan, may bagoong tayo. Ang tira ko nung kumain ako ng mangga. Yan. May singkamas tayo.
Hindi ko na maubos guys. Thank you for watching.